Okay, hello po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang gabi at magandang tanghali sa aking mga beautiful soul na Sagittarius. So ngayon po is Sagittarius po ang ating babasahan, no? So marami pong salamat sa nag-subscribe at sa hindi pa po nagsusubscribe, antayin ko po kayo, no? At uh, hindi po kayo magsisisi dahil hindi lang po tayo nagbabasa ng predictions, pati yung guidance, no? At yung mga gabay ninyo at saka mga challenge ninyo. Para po pag dumating yung araw na yon, no, handa po kayo. Okay, so I hope po nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. So titignan natin, uh, Sagittarius, ang iyong ano, ang iyong love life, pati ang maaari mong maging challenge at ang gabay din, no, galing sa ating oracle, no, na Romance Angel ang gagamitin nating deck, no? So sisimulan na po natin. Para po ito kay Sagittarius. So September pa rin po ito. Sana po napanood niyo rin ang ating unang video na first week po, no? Tignan niyo po 'yon. At gagawa rin po tayo ng pick a card at timeless, no? Sa, para po sa kalahatan na zodiac. This is para po ito kay Sagittarius. <clears throat> Para po kay Sagittarius. <clears throat> Para sa kanyang pag-ibig. Oops, tumatalon ang iyong card. Ayan pala, kaya pala tumatalon si Knight of Pentacles, no? Hindi siya papahuli, nak, ha? <laughs> Tell us my spirit guide sa kanyang hamon, kanyang challenge. And you have the Two of Pentacles in reverse. Ayan, Two of Pentacles. Ito si Knight of Pentacles, agresibo. Someone of you dealing with Taurus, Capricorn, Virgo, no? Kanya pong gabay, spirit guide. Ayan, si King of Cups. And to those who's dealing with fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. No, Sagittarius, maaring andyan ang iyong twin flame. Hindi papahuli kay Taurus, Capricorn, Virgo, kay Knight of Pentacles, no? So, sige, at sama na rin natin ang iyong career. Sa kanya po namang career, spirit guide. <clears throat> Diba? Bumubulaklak yung card, ha? Mga aggressive. <laughs> Lahat gusto magpabasa sa'yo, no? Para po kay, tingnan muna natin. Tingnan nyo, gutya-gutya. Sa kanyang career po, ayan. Five of Pentacles, ayan. Medyo nakukulangan, pero alam mo naman, diskartehan yan. Sa kanyang career, spirit guide. <clears throat> Three of Wands. Naku, hindi ba yung nagpaplano kang pumunta ibang bansa, hindi natuloy? Ayan. Oh, may star ka naman. So, may hope pa rin. You still have some hope. No? At kuha tayo na, ng ano, guidance ni Romance Angel. Kasi lagi po naman ang pag-ibig at career is magkasama yan, no? Naapektuhan po ang love life pag walang career. Pag walang <laughs> love life, walang gana magtrabaho. <laughs> Ayan. So, tingnan natin. <clears throat> Ayan, passions. Ayan, allow your heart and souls to sing with joy. Sige, mamaya explain natin, no, bakit nagbigay ng ganyan. Dahil lahat naman po ng sa guidance po is makikita nyo connected yan, no? I promise you. Guidance po. Oh, may new love ka na ka. A new person has stirred your romantic feeling, no? Ayan, at may dagdag pa, oh. Naka, naka ano, flirt daw. Ayan, sige, sasama na nga natin yan. Mukhang gustong ano eh. Mukhang hindi kompleto pag wala si flirt energy. Hindi naman po masama ang flirt. Kumbaga, you just gonna be being nice sa people na ano, no, nakakilala nyo habang nag-uusap. At least yung parang glow rin sa sarili ninyo, no? Ayan. So, nakikita mo rito, no, andito yung pagdating sa pag-ibig mo, no? Ah, Sagittarius. Ah, pag lumalabas ang Knight of Pentacles, ito yung sabihin natin nangangahulugan na parang it's very possible na maging mas seryoso at committed Ang isang persons na paparating sa'yo sa September, no? Or sabihin natin, very oriented siya, no? Sabihin din natin masyado niyang, uh, very nag-hard work din siya, mis nag-i-invest din siya sa relationship, Sagittarius, no? So, posible ring naghahanap ka rin ng katatagan at pangmatagalang kasunduan o relationship, no? Uh, maybe you are yearning for that, no? So, nakita natin para rin sa single ang mensaheng ito, no? Maaring may dumating na tao doon na may seryosong intensyon sa'yo. Ito nga siguro ang new love. Ayan. Galing ni Spirit Guide. Kaya konting smile pag wag isnabero lang, no? Kumbaga mag, uh, at least just, just at least wag magsusungit, no? Baka sa taong aanuhin ninyo, yung pa pala yung makatuluyan mo, no? So, nakikita din natin na ang Knight of Pentacles isang hardworking na tao. This you, you might be actually invading that energy, no? Very hardworking, uh, medyo a little bit playful, medyo sabihin natin ma-, ma-, mabagal ang resulta ng kanyang energy, pero very ano, worth, no? Ibig sabihin, he, he's in actions, no? Medyo sabi, pero once na nag-focus siya sa relasyon, parang siya yung taong ano eh, nak eh, yung sabihin natin na hindi siya, uh, hindi niya i-compromise ang relationship. Halimbawa, meron siyang problema sa, sa, sa career niya. So, ang ka-, ang Knight of Pentacles, hindi niya isasali ang, may problema siya sa career, hindi niya i-mix ang kanyang problema sa, hindi niya i-compromise ang kanyang pag-ibig, no? Ganon din, likewise. So, siya yung ma-principle, maplanong tao, uh, very, sabihin natin, may strategic way siya on how to deal in different kinds of situations, no? So, nakita mo na once na nag-focus siya sa'yo, magpo-focus siya. Pero hindi mo siya maaasahan kapag meron pa siyang, uh, isang obligasyon sa isang sitwasyon. Do you get me po ba? Ayan. So, napakaganda ng energy actually ng Knight of Pentacles. Maybe yan din ang, ang gagawin mong energy sa itong September, no? So, sana napanood mo yung first na ano para matrack mo ang journey mo, no? So, ma-, may, may challenge ka rito na, no? Kaya naka-reverse to. Kumbaga, ang Three of Wands nandito, no? Ito yung actually nagpapahiw, ang Two of Wands, I'm sorry. So, itong Two of Wands na is ano, no? Parang this is at your hamon mo, ang challenge mo, no? Uh, naka-reverse siya. Uh, ito yung parang sabihin natin posibleng medyo, uh, may konti kang pagkalito, no? At maybe sometimes is kawalan din ng, kawalan din na, ng ano, no? Ng parang balanse, no? Uh, maari ring medyo sabihin natin na Nahihirapan kang pagsabayin ang karera, no? At saka ang romansa, ang karera at ang iyong romantic life. So parang ang, kaya kailangan mo sigurong ma-invade ang energy ni Knight of Pentacles. Nasabi ko sa inyo, one at the time ang, ang dapat mo rin, even na Sagittarius ka, no? Maaring ma-invade mo rin ang energy, tinutulungan ka ng Knight of Pentacles na energy na para ma-handle mo ang iyong relationship at mabalanse mo, no? So ma-, ma-, maganda po at nakikita nyo kaagad ang mga video na upload natin kasi para hindi maiwasan po yung hindi natin gusto na mangyari, no? Ah, kagaya niya, no? Ah, ang, ang, ang yung challenge, no? Para hindi mangyari na hindi ka maging imba-, maging, para hin-, para hindi ka maging imbalance when it comes sa iyong pag-ibig din, no? Kailangan mo rin syempre ng ano, ah, gawin mo na, no? In a fact na nakita mo ang video, may rason bakit nakita mo tong video natin, no, nak? So parang maiwasan, ah, magkaroon kayo ng konting, ah, babala rin na sa, uy, ito pangyayari sa akin. So I need to take care of myself. I need to be balanced, no? Parang ganun ang dapat na perceptions natin, no? Even though, yes, it's resonate, pero hindi yung resonate. The video's purpose po is para at least, ah, mag, hindi na tayo mabibigla. Ang reason din po ng pagpo-post natin na maaga, yung parang hindi na po tayo mabibigla sa maaring mangyari kasi ready ka na, alam mo na eh. Kasi yun ang purpose ng video na mapanood nyo eh, no? Yung ma-apply nyo po yung napapanood ninyo, no? Ayan. Pero may own free will pa rin po kayo, ha? Always remember that. So, insight lang po bibigay natin at gabay, no? So, pero in fact po sa pag-upload ng video, at least, uh, meron po kayong resources na makukuha na, no? Sa, dito sa Happy Angel Reading na makita nyo, ah, na ano na to ni Mama, nasabi na to ni, ni Ma'am. So, I need to, at least makaka, parang you're just getting ready, no? Ibig sabihin, you, you are very much taking care of yourself, no? So, ito nga, sa pag-ibig, medyo na-challenge ka, medyo nahihirapan ka, pero subukan mo i-invade itong energy ng Knight of Pentacles at, da-, at talagang darating din sa'yo yan. Kumbaga, ah, hihipuin ka rin ng energy na yan para mabalanse mo ang lahat, no? So, posibleng may mga sitwasyon na naging sanhi ng, sabihin din natin, ng stress mo. So, ayan, kung parang ayaw mo mag-stress, no? So, try to, since na, na, napanood mo na ang video ito, try to balance. Huwag ka masyadong magpapa-stress, no? Pilitin mo mag-smile-smile, baguhin mo yung energy mo, yung frequency mo, no? Para, ah, lumayo ka sa medyo toxic na tao, yan, mape-prevent mo yung ano, makikita mo yung, ma-, mapipigilan mo ang pagiging imbalance na to, nak, no? Ayan yung try to change your energy, no? Kumbaga, oh, ito warning sa akin yan. In, in a joyful way mo, eh, sitahin ang sarili mo. Kasi once na very take care of tayo sa sarili natin, na pinahahalagahan natin, na ayaw natin masaktan ang sarili natin, nako, tignan nyo, you're gonna be friendly. Ah, magiging friends kayo ng higher self mo.
no? Kasi nakikita niya pinangangalagaan mo sarili mo, no? At the universe actually appreciating that, no? At ibibigay sa'yo lahat ni, ni universe ang kailangan mong pag-iisip, no? Material, no? Ayan. So, ito nga, <clears throat> sabi sa inyo, marami, kahit tatlong braher lang yan, marami tayong explanation dyan, eh. <laughs> Ayan, humahaba, no? So, okay. So, at worth naman po, no? At worth naman po pakinggan. So, uh, maha, uh, posible nga may mga sitwasyon na nagiging sanhi. Uh, andiyan dyan yung baka ma-stress ka, tsaka andiyan dyan yung anxiety na nakikita natin, no? So, mahalagang isipin mo yung pagbabalanse at maging, uh, magkaroon ka ng matatag na desisyon, no? At huwag papalit-palit, no? Uh, gay- gayahin mo, ang invade mo ang energy ng Knight of Pentacles na nasa iyo na naman na yung energy na yan, eh, no? Kita natin bago mag-September, nasa iyo na yung energy na yan. Nakikita mo rin na you're working hard kasi napanood mo ng video na to. <laughs> Do you get me po ba? Ayun. So, mahalagang hanapin mo ang, ang balanse mo, no? At maging matatag sa desisyon, huwag pabago-bago, no? Maaring ring merong problema na sa pinansyal ang, ang inyong relationship. Na sabihin natin, yan din yung aspeto sa nakakaapekto sa inyong relationship na dalawa, no? O sabihin natin sa mga single, medyo maging ganyan ang epekto, nakapromise ka i-date pero hindi mo na i-date kasi nga, uh, medyo, uh, sa tra- apekta, uh, connected na naman sa career, medyo wala kang kinitang pera o medyo kapos sa budget, no? So parang nga hindi mo mabalanse, no? So sa mga ganyang insidente po, no, talagang marami pong nangyayaring ganyan, no? At meron din po tayong King of Cups naman. So pag ito naman King of Cups, no, ang advice sa inyo, uh, kumbaga ito yung nagbibigay ng payo na gamitin ang iyong emotional maturity, no? Because you got the King of Cups dito. Or kailangan din sometimes maging matured tayo, no? So sa kabila ng mga possible na hamon mo rito na mahirap mong i-balance, mahirap mong balance actually yung sitwasyon sa pag-ibig at sa karera or sabihin natin sa pinansyal, no? Ang pinakamahalaga is to remain calm, no? Remain calm, no? At maging bukas ang iyong isip at try to be more understanding, no? Sa sa damdamin din maybe ng persons mo, no? Or especially kung sa'yo, kung single ka, no? Maging matalino ka sa pagpili rin ng partner, no? At hindi lang sa kung ano yung mga nakikita mong panlabas, no? Actually, uh, yung kundi na rin i-consider mo rin yung kung ano yung nararamdaman mo sa kanya, no? So, nakikita natin dito sa madaling salita na ito yung maaring maa, ito yung ay maaring maging puno ng pagkakataon, no, para sa iyong seryosong pag-ibig, no?
Maraming, marami kang dapat i-consider, ang hamon at ang gabay at yung emotional na katatagan at paghahanap ng balanse, no, Nak? So, maaring may mga kinalaman din yan sa pananalapi ang iyong love life na maari rin makaapekto sa ano mo, no? Sa iyong love life talaga. Kumbaga, connected talaga. So, pag walang pera, walang date. Parang sabihin, no han, ano, no money, no honey, no? <laughs> At uh, <clears throat> so far, uh, mamaya pupunta tayo sa iyong ano, Nak, no? Sa iyong career din. <clears throat> So, gusto ko pang magdagdag ng konti dito sa ano para malubusan yung maunawaan, no? So, sa pag-ibig din, uh, para din sinasabi natin na mag, ang pagiging seryoso mo, no? Sa, uh, ang pagiging praktikal at pag, ang pagiging tapat mo, no? No, parang kasi ang, ang Knight of Pentacles, gusto kong intindihin mo ang energy niya na, na mai, na maari mong maging energy sa September na to, na na maging seryoso at praktikal, no? At maging tapat sa pag-ibig, no? So nakikita natin, ito yung para sa mga may relasyon, no? Inilabas din itong Knight of Pentacles when it comes sa iyong pag-ibig. Ikaw ay, or ang sabihin natin, ang partner mo, medyo nag-iisip na mag-move in together. Halimbawa, ayan, no? O sabihin natin, some of you may gustong bumili rin ng bahay, no? May meron kayong seryosong usapan na nakikita ko, na nararamdaman ko rin, tungkol sa pagpapakasal din at sa pagbuo ng pamilya, no? And some of you, ang iyong partner maybe ay sabihin natin nagbibigay din ng financial support sa'yo o tumutulong sa mga practical na bagay para mapa-, um, mapabuti ang inyong buhay na magkasama kayo, no? He's sharing the burden, kagaya ng sinasabi ko, no? At para naman sa mga single po, no? Uh, nakik- sa mga singles, sa mga widow, no? Sa mga separated. So parang itong card na to is parang nakaka-, uh, sabihin natin na nakakakilala ka ng isang tao na hindi siya showy, pero may matatag na trabaho ang taong ito at seryoso ang kanyang intensyon. Hindi siya gaanong showy na kagaya ni King of Cups, no? Pero paninindigan ka nito.
Walang halong biro to, no? <laughs> Oh, at saka kaya kang buhayin, no? Dahil kahit wala siyang sabihin natin, kahit sabihin nyo magsimula kayo ng walang ano, na walang-wala pa. Pa mag yayaman ka pag ito nakasama mo. Kasi mag-, marunong magbuno ng buto, no? Ma-, at tutulong, kung babae naman, tutulungan at tutulungan ka nito, no? Pag nagkarelasyon kayo. So, so yan lang ang sinasabi kong tandaan nyo. <laughs> Huwag nyo hiwalay mga persons nyo, ha? <laughs> Baka maghanap kayo ng Knight of Pentacles, ha? Baka maghanap kayo ng Taurus, Capricorn, Virgo. Ah, hindi po yan ang, ang gusto ko iparating sa inyo, na? So, okay. So, nakikita din natin sa, sabihin natin sa mga single, widow, at separated, no? May, may isang manliligaw sa inyo na matyaga at sabihin natin naghihintay at lagi siyang nandyan para sa'yo, no? So, siguro kilala mo na rin siya, nak, no? So, posible rin ito yung sabihin natin na magsimula ang i-, ang, ang inyong relasyon na sabihin natin is siguro best friend mo na rin to or kaibigan mo na rin to, no? Kaya lang siguro binibiro ka na nito, hindi mo, hindi mo lang pinapansin. Akala mo is ano lang, no? Parang akala mo is ganun lang talaga kayo, no? Pero nakikita natin, posibleng, some of you naman, posibleng magsimula ang isang relasyon mula sa pagkakaibigan na nakabase sa tiwala at pagiging practical ninyong dalawa, no? Parang, uh, friends turn into a lover. Ayan. So, nakakatuwa, no? So, ayan, no? At, naku, ang dami ko pang gustong sabihin, no? Kaya lang, <laughs> may stagnant po yung storage na. Naku, ang dami ko pa pong ano. Di bale, uh, sana po asahan ko na uh, subaybayan niyo po ang ating mga uploads, especially yung sa mga pick a card po at saka timeless reading po kasi, uh, once na in-invite ko kayo, ibig sabihin magre-resonate po pag nag-pick a card tayo na sigurado makukuha niyo po ang, ang, ang gustong iparating sa inyo ng ating mga spirit guide. So, sige, just quick lang dito sa Two of Pentacles na nakikita natin na, na naka-reverse, no? Para to sa mga nasa relasyon, andyan yung, yung, ito yung challenge nyo, eh, no? Sometimes nag-aaway kayo ng partner mo dahil sa gastusin o problemang pinansyal. Yan yung ano ninyo, itong reasons ng sa mga sa mga nasa relasyon, no? At para naman sa single, ayan yung nahihirapan kang pagsabayin yung paghahanap ng pag-ibig at ng iyong busy schedule, no? So, andito naman ang King of Cups natin po, no? Ito yung sinasabi nating pinaka-outcome, no? Kapag meron nito sa mga may relasyon, uh, kapag may problema, da, ito yung advice po, no? Kailangan din yung maging kalmado ka at hindi ka nagpapaapekto sa emosyon, no? Mas sabihin din natin na mas, mas piliin mo yung magkakaintindihan kayo, no? At At kailangan din na maging emotional support ka sa iyong partner kung may meron man siyang nararamdaman o may gusto siyang ipagtapat sa'yo o may gusto siyang planong gawin, no? Ayun, sa mga single naman, sa halip na magmadali kayo, no? Naghahanap ka na ng partner kaagad na may mature at matatag na emosyon, no? O sabihin natin, gamitin mo ang iyong intuition para, ang gut feeling, no? Para malaman kung sino ang taong seryoso at may magandang intention sa'yo, nak, no? Okay. So, andito ang iyong passions. Ayan, nakita mo ang, ang guidance sa'yo, no? Pag itong dalawa lumabas, sumama pa ang flirt natin. Sumama pa ang flirt. So, uh, ang maaari, ang mensahe nito yung hindi lang tumutukoy sa physical na attraction, actually ang passions, no? Uh, kumbaga ito yung buhay na muling nag-alab ang pag-ibig sa kasalukus-, kasalukuyang relasyon, no? Kung matagal na kayong magkasama, actually nagsasabi ito na maaring bumabalik ang dating excitement ninyong dalawa, no? At bumabalik din ang inyong kilig, no? So parang lalo kang nai-inlove dyan sa asawa mo. Dati in love ka na, mas dodoble, no? So maaari rin may mga bago kayong ginagawang aktibidad o may kakaiba kayong bonding, no? Ayan, ito yun din yung nagpapaalala sa inyo na kung bakit kayo nagmamahalan. This is the fashions, no? So, andito naman din ang, ang new love para sa'yo, nak, no? Ang mensahe nito ay nagpapahiwatig na simula ng isang bagong yugto sa iyong pag-ibig, no? May bagong pag-ibig na darating o sabihin natin nasa paligid mo na, no? Maaari ito yung bagong tao na napapasok sa buhay mo o isang dating kakilala na magkakaroon kayo ng bagong papel sa iyong puso o sabihin natin a new love, no? Ito yung maaring maging seryoso at may potential para sa isang pangmatagalang relasyon. Baka ito yun, no? Si Knight of Pentacles ba yan? O si King of Cups, no? So, napakaganda at itong flirt naman po, no? Extend your light-hearted energy to others, no? Sabihin, kahit may lub-, at least wag maging some of you siguro may mga attitude. Uh, sometimes po, smile-smile tayo, no? Baba, may nakakasalubong ka, may kakilala mo na is iisnabin mo pa. Huwag pong gano'n, no? Sagittarius, always send, uh, uh, extend your light-hearted energy to others, no? Mamaya, yan pala yung dawan mo is binuhusan mo ng tubig, no? Inisnab mo. Ayan, di nawala yung chances na ano, no? So, pa-, parang sinasabi lang, stay calm, huwag maging masungit. Ibig sabihin, be kind, no? At least, uh, kilala nyo naman kung ano yung salbahe at hindi. Eh, mararamdaman naman ninyo pag iyaan ang persons na yan is parang siya kaya, o, di ba? As your, ano, use your gut feeling nga ang sabi. Okay? So, punta tayo sa iyong career. This is very quick, no? So, nakikita mo, uh, meron ka ritong Sagittarius na Five of Pentacles. So ito yung maaring nanga, uh, maaring posibleng makaranas ka ng financial struggle o sabihin natin kakulangan sa trabaho, no? Uh, maari ring maramdaman mo yung out of place ka sa present work mo. Or sabihin mo na out of place ka sa current na professions mo, no? So huwag kang mag-alala, no? At ito ay pansamantala lamang, tandaan mo yan, no? Kahit na, sige, pagkabaga time mo na, time mo lang yan ngayon, pero kinabukasan iba na, no? So wag mong wag mo masyadong dibdibin na parang feeling mo is binabypass ka nila, no? Okay? So hindi hindi ganon. Pansamantala lang yan. Siguro talagang busy lang, okay? So wag mo, pero dito, uh, Three of Wands ka rito. Ito yung challenge mo actually, no? Uh, na naka-reverse ang Three of Wands mo. Uh, parang sabihin natin is, ito yung mga hamon sa mga plano mo. Posibleng may delay, some of you na may gusto mag-abroad, no? Posibleng ma-delay ng konti, no? At saka sabihin din natin medyo abala, may pagka-busy energy tayo nakikita rito sa work. Kaya pala hindi ka parang tingin mo, nararamdaman mo, hindi ka pinapansin. O kung ang sweetheart mo is katrabaho mo, baka ma-feel mo yun, no? Hindi po, busy lang talaga si Mister or si Missus Ayan, no? So, meron ka din, kaya makakaano ka rin ng frustrations, no? Parang naano mo rin yung frustrations, makakaramdam ka rin dyan, no? So, maaring hindi rin sumusunod yung mga bagay na inaasahan mo. So, ma- mahalaga Sagittarius na huwag kang mawalan ng pag-asa at maging matyaga ka, no? Nak? Ayan. So, ayan, kaya akala mo ini-snub ka, no? Kaya nahihirapan ka i-balance ang career at finances mo. Medyo siguro nagtatampo ka dahil si Missus or si boyfriend or si girlfriend or si husband is parang nababypass ka, no? Wag, hindi po, ha? So, ngayon alam mo na. Do, syempre, maintindihan mo na siya. So, magiging madodoble yung dagdag ng inyong pag-ibig, di ba? Yan yung sinasabi ko sa King of Cups. Nakikita niyo po ba ang magandang cycle at tinuturo ng ating tarot sa inyo? No? Napakaganda at very interesting, no? So nakikita din natin ang ang iyong gabay is this is the star. Ang guidance, no? Nagbibigay ito ng matinding pag-asa at inspirasyones, no? So ito yung nagsasabi na magiging maayos ang lahat at ito yung gabay na huwag mo huwag mawalan ng pag-asa. Always keep the hope in you, no? At mag-set ka ng bagong goals at magkaroon ka rin ng mga panibagong pag-asa sa iyong professions, no? So nakikita natin, no, kahit may mga pagsubok sa iyong karera, huwag kang susuko na ka. Ang mga hamon ito ay magiging daan lamang para sa magandang, uh, magandang path para sa iyo, no?
Para ito matuto ka at lumago ka, no? So, manatili sa iyong mga pangarap at magtiwala sa iyong sarili. Tandaan mo yan, nak, no? At ang pag-asa ay laging nandiyan lang, no? So, huwag kang mabuhayan, ah, huwag kang, <laughs> huwag hihina ang loob mo. So, kaila, kung alam mo, ang, kung kaya importante sa mag-asawa din yung heart-to-heart conversations, no? Para hindi kayo nagtatamang hinala, no? Ayan, so napakaganda. Nako, sa pahingi naman po akong like dyan at mag-subscribe na po kayo, no? At iniimbitahan ko rin po kayo, Saturday, Sunday, nagla-livestream po tayo, no? Pag bago ka lang sa ating live stream, uh, may libre ka pong isang questions, no? Ngayon, kung sino naman pong interesado magpa-private reading one-on-one, may promotions po kami ngayon, no? You could email mo po, basahin niyo po ang description box below. Ayan po, no? At maraming salamat and I love you, Sagittarius, and see you again on our next reading. Thank you po. <clears throat>